Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Angelica. Ano po ba yung story nito, ma'am?
Unang-una po ay nakita po namin sila sa Facebook, sa ano po ng Tomboy, doon po namin nakita.
Yan yung ang agency? Kung yan yung agency sa Dubai naghanap.
Agency po sa Dubai na ginagamit. Opo, opo.
So yan yung vinavlog ba ng sabi ng vlogger?
Opo, na vlogger.
Okay. Tapos may nakausap pa kayo dyan sa S3 Human Resource?
Opo, si Ma'am, ano po, Saima.
Meron.
So ito yung Saima Jahan Islam.
Opo.
So nung nakausap niyo siya, ano po yung sinabi niya?
Sinabi niya po sa amin na, ano, ex-abroad ka ba? Yan po kasi una niya sabi sa akin, ex-abroad ka, taga saan ka? Pwede ka bang magpasa sa akin ng OEC? Mga paper mong ginamit? Kailan ka nakabalik ng galing ka sa Kuwait? Sabi ko nung August 20 po umuwi po kasi ako. Tapos hindi po natapos yung kontrata ko doon.
Okay.
Tapos pa sabi niya, nasan yung ticket mong pabalik? Ibinigay ko po yun. Yung ticket ko po, tsaka lahat po ng kontrata ko, binigay ko po. Yun po, nagulat na lang po ako pagdating ko po, sabi niya, mga 3 days, sabi niya, mga Friday flight niyo. Nagulat po talaga ako kasi bakit po ang bilis ng aming proseso?
So binigyan na kayo ng ticket.
Opo, doon na po sa airport po.
Sa airport na po.
So na-meet niyo din siya, siya mismo
Hindi po, lalaki po yung nag-abot sa amin ng papeles sa loob ng airport po.
Yung lalaki ba na yan ang empleyado ba ng mga airline company or hindi?
Hindi po kami sigurado.
Mayroon kayong visa in the first place para makalipad papunta Dubai.
Wala po.
So paano po kayo pinayagan ng airline?
Ang sinabi po ng 3 entry po ang labas namin doon. Yung ginamit po nilang ticket, pag dito pa lang po kami sa Pilipinas, dalawang ticket po ang binigay sa amin, isang Dubai at isang Kuwait.
Okay.
Ang sabi po sa amin, saan kayo ang ronda nyo? Sabi namin sa Kuwait.
Oh.
Ade, bababa kayo ng connecting po kasi kami, Dubai to Kuwait eh. Yun po ang nangyari sa amin.
Okay, so bali, na sinircumvent itong si Saima, yung ticket ninyo pinalaba. So yung visa ninyong active ngayon is Kuwait.
Opo, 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 opo.
Kasi dati kayong OFW. So valid pa.
Opo, valid pa po.
So yun yung ginawa niya na to Kuwait yung destination pero may connecting flight sa Dubai.
Opo.
Tapos from Dubai, papababain na kayo doon para doon na daw.
Opo, doon na po kami pipick upin. Kaso po, opo. Yung pagdating po namin doon, wala po kaming visa about sa Dubai po. Ang sabi niya po sa amin, ano daw po, delay ang dating ng visa kasi nagluloko daw po yung system.
Sa Dubai yung parang promisa nila nga doon kayo makahanap ng trabaho.
Opo.
Pero hindi to lahat dumaan sa mga DMW or OWWA, wala.
Wala po.
Ang magandang hapon po sa inyo, Ma'am Joanne.
Hello po, good afternoon po, attorney.
Paano po ba lumapit sa inyo itong S3 Human Resources para i-vlog nyo sila or ipopromote yung kanilang agency?
Nag-message lang po sila sa akin, attorney, and ayun nga po, sinabi po nila na baka pwedeng i-promote po yung agency nila. Tinignan ko naman po, legit naman po kasi under po siya ng Tadbeers na isa sa trusted na Ano na agency po sa UAE.
Okay, so bali sir, nag-aalok sa sir parang bayad sir para i-advertise sila.
Yes po, ganun po. Ako po yung humihingi po ng pasensya sa inyo. Ako po nagtrabaho lang po. Pero kasi galing din po kasi ako ng Dubai. So, alam ko po na license po sila doon under nga po ng isang trusted na agency doon sa Dubai.
Ayun nga, Ma'am Joanne, kaya kini-clear namin dito, even though they are licensed there in Dubai, however, they do not have a permit here in the Philippines. So meaning, hindi sila kumuha ng lisensya dito, that still falls under illegal recruitment. Even if they are licensed abroad and kumuha sila dito ng mga Pilipino, that's illegal recruitment.
So yung po. Ay, sorry po, attorney. Sorry, yun po yung hindi ko po alam.
Okay.
So, salamat po, attorney.
Sige po. Ang magandang hapon po sa inyo, Ma'am Saima.
Hello po, magandang hapon din po.
Ito ba yung company niyong S3 Human Resources Consultancy? Ba registered ba kayo or licensed?
Dito po yan sa Dubai.
Okay, so wala kayong counterpart dito sa Philippine Recruitment Agency.
Bali po, ang ginagawa po kasi namin, naghahanap ng application online. So yung mga application po na yun is pinapasa namin sa mga agency na mag-hire sa kanila.
Wala kasi sila, ma'am, counterpart agency dito nga Philippine Recruitment Agency.
Mm-mm.
Kayo do yung kausap nila. So alam niyo pa ba, ma'am, na bawalin sa batas natin nga mag-direct hiring?
Opo.
Kasi may ban tayo na no to direct hiring eh. So yung ginagawa ninyo, ma'am, illegal yan in the first place.
Mm-mm.
Mayroon ba kayong office dito sa Pilipinas?
Mm-mm. Wala po kaming office dyan sa Pilipinas. Ang office po namin na nandito sa Dubai. Yun nga po, ano po kami ng mga application, saka po namin pinapasa sa mga agencies dito sa Dubai.
Okay, so ma'am, regarding dun ma'am sa kanilang ticket na pinabalik kasi pinadeport sila kasi nga wala silang Dubai visa.
Mm-mm. Mm-mm.
So ngayon ma'am, sasagutin ba ng inyong agency itong mga plate?
Oo. Yes po. Sinabi ko na po yun kahapon. Sinabi ko naman po. Kasi po sila, tinanong ko yan, nag-message ako. Sabi ko kay Maricel, nakauwi na ba kayo? Kasi po, nung na-hold sila dito sa Dubai, hindi ko naman po sila matutulungan na nasa loob sila ng airport. Kasi nung dumating sila, nagpunta sila nag-arrive sila ng Terminal 1, nagpunta sila ng Terminal 2. Kaya napansin sila, lahat ng terminal pinuntahan nila.
Alam niyo ma'am, magsabi po kayo ng totoo. Kasi kami doon, ano nangyari sa amin doon sa Dubai? Sobrang saklap ang sinapit namin doon.
O, di ba, nag-message ako kay Maricel?
Ma'am Saima, teka lang, magsalita muna dito yung mga complainants.
Itinuro-turo mo kami, pumunta kayo ng CR. Meron po kaming record ng mga sinabi niya po. Lahat ng conversation nandun po. Pati yung sinabi niya sa amin na, alam niyo ba yung ginastos ko sa inyo? Kalahating milyon.
Pwede natin masampang kaso dito is estafa.
Mm.
Opo.
So magpapasis na lang tayo dun sa DMW, mag-coordinate sa mga agency para pumahabol to.
Bakit po estapa? Eh, magre-refund na po ako sa agency sa nagastos sa kanila.
Kasi ma'am, in the first place, ma'am, it's not about na refunding. It's the point, ma'am, nga you promised them a job wherein nga nagbigay sa ng trust nila. Ngayon, wala pa lang, wala pa lang kayong binigay ng trabaho. Tapos pangalawa, niloko mo sila, ma'am, dinadaan mo sa loko.
May,
Nga sabi mo, nga sa Dubai sila, alam mo in the first place na wala silang visa sa Dubai. And yet, pinapunta mo sila dyan pa lang, ma'am. In bad faith ka na.
So, actually, ma'am, dami ka ng violation, ma'am. That's illegal recruitment in another case yan, ma'am. Aside sa swindling, may illegal recruitment ka pang kaso. Kasi alam na alam mo namang hindi ka pwede mag-direct hire ng isang Pilipino kung hindi ka dumaan sa proper agency like mga DMW. Tapos itong company mo nga S3, hindi yan, walang license yan dito sa Pilipinas, ma'am. You're a foreign recruitment agency or you even represent that agency but not here in the Philippines. So dyan pala, ma'am, you're already violating. Dami kang na-violate na batas dito, ma'am. So talaga, ma'am, pwede ka talaga makasuhan sa ginagawa mong ganyan. Yusek, magandang hapon po. Yes, regarding po dito sa case ng mga complainants kasi itong so-called S3 Human Resources, hindi pala sila, sir, Philippine Recruitment Agency. They're actually an agency nga stationed there sa Dubai and yet they are directly hiring through social media itong mga Filipino natin na mga kapatid and then wala ang proper documentation or ano eh.
Opo. Wala po.
It seems yung underground yung pag-process nila. So ano po ba, sir, yung possible, sir, na remedy dito, sir?
Malinaw po na illegal recruitment activities yung ginagawa po nila dahil hindi sila lisensyado ng Department of Migrant Workers. Wala silang permiso sa aming ahensya na sila ay authorized mag-deploy, mag-recruit at magpadala ng workers sa abroad, no? So, pinakamainam po nito, tutulungan po natin yung mga biniktima nila, no? Kukunan po natin ng statement, sasampahan po natin ang kaso at sigurado po yung ahensya nito at yung mga taong gumalaw sa likod ng ahensya na ito ay madadamay po doon sa kasong ating isasampa.
Paano ba natin, sir, makakollect sa kanila, sir, sa agency? Kasi itong plane ticket, sir, mapabalik, sir, ng mga na-deport na OFW, promissory note sa PAL, sir. So is there a way, sir, nga mahabol talaga natin to, sir, yung S3 Human Resources Consultancy, yung si Miss Saima Jahan Islam?
Pag ganito po kasi na large scale at medyo mabigat at marami silang niloko, pwede po nating habulin yan, ano? At gagawa tayo ng paraan. Hindi ko na lamang ipapaliwanag yung ating estratehiya para lang sa ganon, yung operational na gagawin natin, yung operations na gagawin natin ay maging epektibo po.
Yes. Sige po, sir. Sasamahan na lang po, sir, ng team ng Wanted sa Radyo and yung mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo na papuntahin po, sir, sa inyong tanggapan sa DMW, sir, para po, sir, maka-file sir, ng formal complaint and masampa na po, sir, ng kaso laban dito sa illegal recruiter na sina Saima Jahan Islam and yung kanyang agency na S3 Human Resources Consultancy.
Opo. Yes. Yes po, yes po. Tulungan natin agad. Padala niyo po yung mga workers po sa amin today, no?
Okay po, sir. After nito, ma'am, schedule natin po natin sa DMW para lahat yung concern ma-raise doon, file complaint, tsaka kung ano pang kailangan tulong, i-assist naman kayo ng DMW. Sige po.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po, ma'am. Ingat po kayo lagi.
Sa'yo, Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pag...